Another day, another vlog. Heto na naman ang panibago nating video.
Nakabili
Bili nga tayo ng isdang busalog at pagkatapos nga nito ay ito ang ating niluto.
at
At matapos nga ito ay nagpunta na tayo sa ating trabaho at inabutan din tayo ng gabi para magpailaw sa ilang residente.
te.
Tara! At samahan nyo na naman ako sa panibago nating video. Let's go! Ano yung iba? Anong isda yan? Hmm? Yung iba, pura? Hmm. Oh, may pusit pa yun. Anong tibay mo? Galang huli mo ang pusit. Oh, ayan nga mga idol, at habang nag-aayos tayo ng ilaw dito sa Sitio Ricudo ay biglang may napansin tayong isda. At binili na nga natin ng dalawang piraso na nagkakahalaga ng sixty pesos ang kalahating kilo. Matapos nga nating mabili ang isdang busalog mga idol ay umuwi na kami at para mailuto na ito at nang makapag-almusal na rin tayo. Agad nga natin itong pinirito mga idol dahil ngayon lang tayo makakatikim ng tinatawag nilang busalog. Sa inyong lugar po ba mga idol, anong tawag ng ganitong uri ng isda? Sabi nga ng nabilhan natin mga idol na si Kuya Jay ay hindi daw ito malansa, hindi katulad ng parrot fish or loro. At matapos ngang maluto ang ating isda mga idol ay nag-start na nga tayong kumain sapagkat pupunta pa tayo ng buhay na tubig para magtrabaho.
At kakain na po tayo. Sarap nito, busalog.
At matapos nga tayong makakain ng umagahan mga idol ay nagdiretso na tayo sa ating trabaho. Ang katulong nga natin mga idol sa pagsisinsil dito sa building na ito ay ang aking misis. O ayan nga at naipwesto na natin dito yung paglalagyan ng panel board at ang misis ko naman ay sinisinsil na yung paglalagyan ng mga outlets.
Yun nga mga idol, at matapos nating masinsil lahat ng mga abang dito. Ayan na oh. Yeah. Tapos ayan, ating helper. Masinsil na natin halos lahat. At magalusot na lang tayo ng mga wires dito sa tubo.
At bago nga pala tayo makauwi mga idol ay in-invite pa tayo ni Nachay para kumain sa kanilang birthday yan. Sobrang nagpapasalamat nga tayo sa kanila mga idol dahil nakalibre na naman tayo ng merienda.
Yan mga idol, at pasalo nga tayo sa Pag-asa. So napakalayo pa nun, mga isang oras at kalahati bago tayo makarating. At alas sais na halos ng gabi. Kailangan nating puntahan yon para magkaroon sila ng ilaw. Tara, let's go!
Yan mga idol ang nadaanan natin, oh. Hinog na saging. Ang sarap niyan. Halatang hindi nakikialam ang mga tao dito. Kaya hindi nababawasan ang mga saging sa puno. At habang naglalakad nga tayo pabundok mga idol ay nakasabay natin ito si Angkol na may daladalang isdang sagisi. Sobrang napahanga din tayo sa huli niyang tuko na napakalaki. <laughs> Grabe, may isang kilo hinwari ang tuko na yan ay. Ano po? Ang laki ay. Madalang yan tukong ganyang kalaki.
Oo naman, lagi niyan si Uncle Dini eh. Nakarating din. <laughs> Ah, din. Kalayo.
Nag-chat ako sa'yo ah.
Nag-reply ka.
Biling breaker. Eh, galing ako sa baba.
Ah, palitan natin to. Abaw. Aray yung kwan oh. Fuse box.
Matapos nga nating palitan ng breaker ang kanilang fuse box ay idinugsong na natin ang wire na ating kinat kanina mga idol. At pagkatapos nga nating idugsong ito mga idol ay tinesting na natin ang ating ginawa kung gumagana ba.
Try natin kung nagana na. Ito, Uncle.
Asa, asa, asa,
Ah. Testingin na natin. Ayun.
Ayun. Ayos na.
Ay, thank you Lord. Ayos na ho. <laughs> Kabuhay na. Lumiwanag na ang bahay. <laughs> Lumiwanag na ang bahay sa bundok.
Yun guys, so binigyan tayo nila ate ng ano, dalandan, sinturis din sa amin. Oh, madalang na rin ngayon eh. <laughs> Walang madalang may bungang garto.
Yan na mga idol, at pauwi na nga po kami. So inabot na kami ng gabi dito sa bundok. <laughs> Pero okay lang, at least ay nakapagbigay tayo ng ilaw dun sa ating mga consumers dito sa bundok ng Pag-asa.
Ito nga po ang ating latest video mga idol. Shout out nga pala sa ating mga solid followers dyan. Shout out kay Idol Nardo Putik Dealagdon, kay Sir Ariel Parangalan, Tito Adonis Sapalyo dyan sa Laguna, at kay Tol Monching Sapalyo, kay Idol Sunny Roy Dolpina dyan sa Silang Cavite, at kay Idol John Cart Alisna.
Kay
Salamat sa panonood, salamat sa suporta. Ingat palagi. God bless!